Ayan, banana farm. Kaya pala banana farm, maraming banana. Kaya pa ba? Baka di tayo makaahon, bro.
Ito na tayo.
Oo, ito na lang tayo. Kaya pala banana farm, ang daming saging. <laughs>
Dito yung Block 1 tayo.
Ito yung Block 1. Pag entrance mo na yan, Block 1 na to.
Ito. Alam ko pag ano kasing daan yan, hindi dito.
Ah, ganun lang.
Kaya ito kasama pa to.
Ah, so nasa bungad lang talaga, no?
Bungad lang kayo, dyan lang kayo banda.
Oo.
Kaya nung matataas pa yung mga puno, hindi yung makikita yun.
Hindi makita. Basta dito lang siya naka-area. Block 1. Bali, ito yung pinakang gate kung sakali.
Ito yung pinakadaan niyo dyan.
Pinakadaan na.
Papunta dito.
Ah.
Pero mag-aaral pa ng ano, pinakadaan ito. Dito kasi yung daan yan.
So, nandito tayo ngayon.
Oo.
Ito tayo sa entrance, no? Kasi yung nasa yung Block 1.
Ito po.
Ah, ito.
Lot 16 kayo, di ba? Yan. Ito kayo, alam ko dyan, banda po.
Mababa na rin pala yung mga nandun. Grabe, no? Dami pang papatagin, ano?
Ano yan? Lilinisin ho yan.